Hey guys, ito na. Magluto tayo ng dorado pala. Dorado. Sabi ng asawa ko, dorado daw ito na isda. Puro ulo lang guys. Kasi wala tayong pambiling laman. Ulo na lang. Puro ulo na lang. Ayan. Alam ko masarap ang sabaw nito eh. Ayan. Lagyan ko lang ng tanglad guys. Tapos, lagyan natin ng mahika. Mm, mahika. Lagyan natin ng asin. Takpan natin guys. Ayan na guys, oh, ang ating ulam. Lagyan natin ng malunggay. Daming malunggay, masarap yan. Yan. Ang ating sinabawang isda na may malunggay. Kahit ulo lang yan guys. Napakasarap ng sabaw ng ulong isda na ito. Mmm. Tikman natin. Ah, sarap. Hmm? Ulo-ulo lang yan. Wala nang laman. Ayos. Salamat.